Yan nga pala yung mga alaga nating umang, oh. Hawakan mo, bebe. Yun yung mga aquarium nila. Tatlo.
Pare, baba, huwag kang titingin dito. Pikit muna, pikit. Pikit, pikit, pikit. Titingin kita. Hindi ka lang pikit. One! Hindi nakakatakot yan. Ay, hindi na nakakatakot. Hindi, hindi, napapunta lang doon.
Yan, patatakasin na natin sila, oh.
Ayun, dito. Hindi nakakatakot. Buksan kita. Lagay mo dito, Daddy. Sa baba, sa tugin. Lagay mo sa labo.
Pupunta sila dito sa ilog.
Tara, samahan niyo ako. Maibig ko. Tingin ka muna dito. Tingin, tingin na. Tingin. Hindi. Hindi. Tumingin ka muna. Ay, hindi ka. Ay, dito ka muna. Ay, dito ka muna.
Giant umang.
Wait lang. Hindi. Bawal. Bawal.
Mga giant umang.
Bye-bye. Ay, balik ka ulit dito.
Natakas na isa, oh. Pupunta na siya doon sa buhangin. Ayan. Sige, punta ka na doon.
Daddy, buhangin ba yun? Ay, Daddy, oh, nakakarga siya, oh.
Punta ka na sa buhangin. Kailangan mo na. It's your time to escape. It's your time to escape. Kay, tago na kayo.
Kilimango. Why?
Ayan. It's time to escape. Yan. Sakay mo dyan. Layas na kayo. It's your time. It's sa pinakamalaki. Sa pinakamalaking umang. Ang pangalawa. Yan. It's your time. Takas na kayo.
Yan, ito na po yung isa, oh. Nakatago na. <clears throat> Yan. Patatakasin na po natin sila lahat. Kaya natin silang maging tabang sa ilog.
Ay, Daddy, tingnan mo yung limango.
Mabubuhay kaya sila sa ilog? Ayan. Ayan na po natin silang magsitakas.
Hindi ko, hindi ko,
Pupunta na po siya doon sa itik. Ayan.
Daddy, tingnan mo yung limango.
Ayan, sabi.
Nasuot dun.
Ayan. Ayan po.
Yung isa.
Yung isa po. Yun na, oh, mga ngadyo na. Yun. Ito na po uli yung isa. Pupuntahan na po yun yung isang tropa niya. Nakatago na. Ayan. Hayaan na po natin silang nakalpas. Ayan.
Hello, guys.
Hayaan na po natin silang mag-uli kung saan-saan. Ito po yung mga ibang shell. Pwede po nilang gawing bahay. Ayan. Ito po yung ating itik. Ayan o, takas na sila.
Daddy,
Ayan o. Ito po uli. Tatakas na po.
ay, kumaumang.
Nasuot na po sila doon sa kanilang buhangin.
Ay, tingnan mo yung limango.
Ayan. Hayaan na po natin silang tumakas.
Ayun o.
Yan po ang ating mga giant umang.
Daddy, yung limango nakatago dito. Daddy, yung limango!
Giant umang.
Yung baby.